Sa kabait mo?
Baka ginugood time lang ako ng tropa.
Good time! Alam mo, ang tibay mo din, no? Ang kapal ng mukha mo. Akala mo, swerte ako sa'yo? Ha? Bakit? Hindi ako swerte sa'yo. Una, mayabang ka. Pangalawa, magastos ka. Tapos, ang bigat-bigat mo pang dalhin. Ang kapal ng mukha mo.
Babe, teka lang, babe.
Anong, anong teka-teka lang, ha?
Babe, babe, wait.
Hindi.
Kalma ka, babe.
Hindi.
Babe.
Hindi. Tat sandali. Huwag mo nga akong hawakan eh. Di ba? Mahal kita kahit wala kang pera. Tinanggap kita. Mahal kita eh. Sa totoo lang, ha? Matalino ko, pero pagdating sa'yo, bobo ko. Hindi na to po pwede. Hindi na. Nakausap ko na sila daddy. Okay? Kung ako sa'yo, umalis ka na sa bahay na to. Dahil hindi ko alam kung ano pwede niyang gawin sa'yo. Alis! Lumayas ka!